Mga kapatid, sabi niya, kahit nakabit, natural, may feelings din. Alam kasi nitong itina- nagpatago sa pangalang uh, o sa alias na Shane na may sariling pamilya na ang karelasyon niyang si alias John. Kaya nga labis-labis talaga yung nararamdaman niyang sakit. At hindi na raw makaya pa ng konsensya niya ang isang taong relasyon naman niya kay John. Wala naman daw siyang issue kay uh, John. Daig pangaraw niya ang legal wife dahil lahat ng mga pangangailangan ng kanyang uh, kinakabitan ay ibinibigay naman ito sa kanya. Kaya tanungin na natin si Shane at kumustahin. Shane, magandang tanghali sa'yo.
Hi po.
Mm-mm. Ayan, okay. Uh, Shane, kumusta ka ngayon?
Ito, medyo okey naman po.
Mm, ayan, pero syempre, alam nating hindi okay ang nararamdaman mo pagdating doon sa pakikipagrelasyon.
Mm.
Saan ba kayo nagkakilala nitong si John?
Nag-start po kasi 'yun nung sa work.
Hmm.
Kasi madalas 'di ba 'pag sa trabaho tina tinutukso-tukso ng mga kasama, yung bagay daw bagay kami.
Oh. Uh-huh.
Tapos sobrang sweet naman po niya, sobrang alaga niya. So
Pero nung una pa lang, alam mo na na may asawa siya o hindi?
Alam ko na po kasi minsan pumupunta yung ano niya, eh, yung misis niya sa trabaho, ganyan.
Mm-mm.
Pero siyem kahit anong pigil mo kung sobrang sweet sa'yo ng tao, pinapakita niya sa'yo talaga ng ang yung halaga mo, nahulog talaga ako sa kanya, hindi ko mapigilan.
Okay. Ayan, sino ba nag-initiate? Si, ano ba? Si, ang pangalan nito? Si John. Siya ba, nanligaw pa ba si John sa'yo? O wala na?
Parang
Ikaw na rin, inilapit mo na lamang yung sarili mo.
<chuckles> Parang di ko masabi kasi parang dalawa naman kaming may gusto kasi gusto ko din yung ano niya, yung pagka-sweet niya tapos parang wala ng ligawan gano'n tapos hindi na lang makaraya.
<laughs> mm. Parang ganito lang kasimple, Shane. Gusto kita, gusto mo rin ba ako? Eh di tayo na, ganun.
Opo. Ganyan po. <chuckles>
Ganun lang kabilis sa mga pangyayari. Ayan, okay. Dahil nga sa nahulog ka na doon sa bitag na ng pagiging kabit, eh alam mo naman ang mga consequences nito.
Hmm.
Alam mo, di ba?
Alam ko na kasi ano nga
Kumusta kayo sa opisina nung, o doon sa opisina, doon sa pinagtatrabahuhan ninyo? Alam ba doon na meron kayong espesyal na namamagitan na sa inyong dalawa?
Hindi po kasi tinatago nga namin kasi alam din sa office na ano, eh, may asawa siya tapos may ano pa, dalawang anak.
Mm. Mm-mm.
Kaya iniwasan din namin na magpakita ng ano.
Mm. Eh hanggang ngayon ba doon pa rin kayo nagtatrabaho? Uh,
Ako po hindi, eh, kasi parang si sinusustentuhan niya na lang ako ganyan. Kasi ayun nga, parang binahay niya na ako pero umuwi pa rin po siya sa ano niya, sa asawa niya.
No. Ayan.
Pero grabe naman po kung lahat ng o
Hindi ka na, hindi ka na nagtatrabaho?
Hindi po, eh.
Hmm, eh sabi mo kasi dito sa amin na ibibigay mo sa kanya lahat ng mga pangangailangan niya ng higit pa, sa tansya mo ha, sa tansya mo lang naman, o ginagalang natin yan, higit pa sa legal wife. Eh paano mo maibibigay sa kanya yun? Siyempre may mga material na pangangailangan din kayo kung sakaling ibinahay ka niya, saan ka kumukuha ng ano?
Hmm. Ano po kasi ako, parang freelance. So, sa bahay lang, work from home. But kasi namin na yun nga, kasi na malaman sa trabaho namin kasi medyo may ano na siya dun, eh, mataas na yung ra ranggo niya sa ano, sa trabaho.
Hmm. Oh, ayan na. Tsaka meron ng ano, meron ng, ah, ah, ano tawag mo rito, medyo nagiging usap-usapan na rin ba?
Oo, natsitsismis na nga. Kasi nga minsan hindi namin naiiwasan na siyempre natural lang sa'min na minsan sweet siya, ganyan.
Na ano? Hmm.
So, nahahalata na nila. Ayoko naman mag-iskandalo pa dun yung asawa niya, 'di ba?
Ayan na. Mm. O, ayan. Pero ito nga, sabi mo, eh parang nakukonsensya ka na. Ah, sa isang taon na relasyon mo kay John. Bakit naman nag-umpisa na makonsensya ka na? Sayang naman, ang sarap-sarap, di ba?
Oo nga, masarap.
<laughs> Mm.
Kaso yun, naiisip ko rin kasi 'di ba may dalawa siyang anak.
Mm.
Tapos kasi lagi niyang pina-promise sa'kin na yun nga, hihiwalayan niya naman na daw yung asawa niya.
Mm-hmm.
Umabot na ng halos isang taon, ganun pa rin yung set-up namin.
Mm-hmm.
So yun, sabi niya
So may halong pagkainip na rin sa'yo, sabi mo.
Ah. Oo.
Pero nakokonsensya ka, eto lang ha, medyo, ah, hindi ko lang maintindihan.
Kasi
Nakokonsensya ka na ginagawa mo yan, nag, ah, tinanggap mo na magiging kabit ka, na may dalawa siyang anak, pero hinihintay mo naman din yung pangako niya na iiwan niya na yung pamilya niya.
Mm.
Papaano yun?
Mm, kasi 'pag iniisip pa lang na hindi na siya magpaparamdam, hindi na kami magkikita, sakit kasi parang siyempre umaasa pa rin ako na pipiliin niya ako.
Mm. Mm-hmm.
Pero 'pag nakikita ko rin nga yung siyempre ini-stalk ko minsan yung Facebook niya, yung pamilya niya nakikita ko na ang saya-saya nila sa Facebook, ganyan.
Mm.
Nakokonsensya rin ako kasi siyempre may pa yung iniisip ko rin kung sa pamil- sa family ko yun, sa mama ko, ganyan.
Mm.
Sayang yung family ko.
Oh. Yan. Ano mga realizations mo?
Naku. Ano po kayang ano, parang magandang gawin? Kasi iniisip ko pa lang na hindi na siya pupunta sa bahay, hindi na siya magpaparamdam, ang sakit-sakit, parang hindi ko kaya.
Mm. Oh, sabi mo kasi, ah, ibinahay ka niya, no?
Mm.
Ibinahay ka niya. Sino nagbabayad dyan sa bahay na yan?
Minsan ak minsan ako, minsan siya, parang kung may extra siya ganyan. Pero a ako lang talaga yung ano, parang siya lang nagsabi na, "Ayan mag-rent ka na."
Hmm.
Kasi nung una kasama ko nga yung family ko, ah, eh, hindi sila parang pabor sa ganyan na setup.
Aha.
So, nag bumi Mm.
Hindi sila pabor. Linawin mo yun. Ayan, hindi sila pabor. Natural. O, pamilya mo yun eh.
Oo.
Alam, alam na sasabit ka, di ba? Eh, baka ang uh, dalaw nila sa'yo sa susunod ay kulungan. Kasi kasal yung tao, tama?
Opo, opo.
Mm, ayan, pwedeng uh, makasuhan ka ng uh, adultery at siya naman concubinage. Mo, kung merong uh, budget. Pero sa ngayon, hindi pa alam nung asawa. Okay?
Hindi po, wala pa pong idea.
Ayan. Uh, gusto mo ba ipaalam na natin sa kanya?
Oh, 'wag po, 'wag po.
Ayan. Pero kasi darating at darating din yung panahon na ganun. Hindi lang ikaw yung nag-iisang ganyan, Shane. Okay? Na namomroblema.
Kaya nga.
Hindi lang rin naman ikaw yung naging mahina pagdating sa larangan ng uh, ganyan, pakikipagrelasyon na napakakomplikado. At hindi lang ikaw yung napangakuan na, oo, hiwalayan ko yung asawa ko, iwan ko yung anak ko para sa'yo.
Mm.
Yung iba nga naghihintay ng uh, mas mahabang panahon pero hindi naman talaga matutupad. Isa yan sa mga ano eh, no? Isa yan doon sa mga uh, pang, uh, pang-engganyo na mga statement. I'm not saying na hindi gagawin niya ni John kasi kung gusto niya talaga, nagawa niya na yan. Or at least nararamdaman mo na dumidistansya na siya.
Kaya nga.
Nararamdaman mo ba na ayaw niya talaga yung pamilya niya o nandyan lang, kumbaga standby ka lang naman dyan, Shane. Oh, pumipwesto pa ako eh, ganyan. Dahil walang tao na ano eh, uh, bihirang-bihira sa tao yung uh, maghahanap ng bato na ipupukpok sa sarili niyang ulo. Kung nandyan naman, uh, convenient naman siya na nandyan na yung asawa, nandyan ka pa.
Oh. Pero lagi naman po niyang sinasabi na hihiwalay niya na nga daw po ganyan, kasi 'di na daw siya masaya.
Mm. Oo, laging sinasabi parang ano lang naman yan eh, parang sa cellphone, yung uh, lagi mo naman sinasabing good morning kahit bad trip ka, di ba? Nung morning na yun. O, ganyan.
<chuckles>
Parang naka-template lang yan. O, paulit-ulit. Pero di ba, uh, sa pagkakataong ito, dapat mas marunong kang bumasa nung ginagawa nung tao, hindi nung sinasabi lang niya. O, may nakiki... May nakiki...
Sa ginagawa naman po niya, todo effort po siya gano'n, pinapakita niya <unintelligible>
Hmm. Eh, ga- o, eh, kahit ako naman, todo effort ako dun sa minsang ano natin para maiparamdam ko sa'yo. Di ba, ganun, ganun ang diskarte natin, makabawi man lang. Ah, ang tawag doon, pakonsuelo de bobo.
Mm.
Ayan, consuelo de bobo na kumbaga, ikaw naman, love na love kita.
Ot
Oo, sige, pero ang uh, ano niyan, ang, bot, ang uh, huling statement dyan, sige, hihiwalayan ko na. Kailan? Kailan?
Mm.
Di ba? Yun at yun yung tanong mo.
Yun.
Pero syempre, hindi ko naman sa sinasang-ayunan yung sinasabi mo na umasa ka na hihiwalayan siya. Pero kung nakikita mo naman na maayos sila, sabi mo, ini-stalk mo yung Facebook, mukha bang maghihiwa, mapupunta na sa hiwalayan yung uh, mga nakikita mong pictures man lang?
Hindi po, eh, lagi silang nag-a-out of town, gano'n.
Hmm, 'di ba? Kaka- nakakainggit.
Mm nga, eh.
Oo.
Sa special ano, day, magkakasama sila, birth
Mm, ayan. Tapos ik- tapos ikaw paglalabas kayo, diyan lang, sa hindi pwede makita ng iba, hindi pa pwedeng i-post, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Nakakainggit. Ayan, pero ah, ah, kaya ko sinasabi yung mga ganito is to make you realize, Shane, na talagang nandun ka sa losing end nitong, nitong pinasok mo na gulo. Kaya sabi mo, nakukonsensya ka na, ituloy-tuloy mo na yan. Ituloy-tuloy mo na. Ikaw ba kaya mo nang bumitaw?
Hindi ko nga rin po alam, eh.
Oh.
Paano kaya yung ano, na ako hindi na ako magpaparamdam, parang ang hirap kasi, eh.
Ga- ganito na lang yan. Tignan mo yung sitwasyon na kung halimbawa ikaw yung asawa, na-imagine mo na ba yun? Ikaw talaga yung legal na asawa, ah, ilagay mo yung sarili mo dun sa sitwasyon na yun na merong kinakalantaring iba yung asawa mo. Ano mararamdaman mo?
Hmm, masakit nga. Kaya nga nakokonsensya rin ako.
Mm-mm. So, si-
Kasi ako yun, ayoko rin mangyari sa'kin yung gano'n.
yan. O, kaya dyan, mag-umpisa na tayo dyan. Kasi sa hulit-huli niyan, kasal pa yan. O, kung sakali nga mag-decide siya na hiwalayan yung asawa niya and file for annulment, yung diborsyo naman eh, hindi pa naman ano rito, no, usap-usapan pa lang, umaalingaw-ngaw pa lang, pero annulment, kahit pa meron na silang kaso ng annulment, hindi rin pwede nandiyan ka na agad sa eksena.
Mm.
Itatago ka pa rin yan. It'll take, uh, ano pa, no, uh, years bago matuloy yan.
Hmm.
Kaya mo ba yon?
Yun nga hindi, kasi parang siyempre masasayang din yung yung taon, time ko kasi bata pa naman ako, siya ako may pamilya na siya, ako parang nasa gan'tong set-up.
Mm. Yeah. Mm. Aha. Ayun nga. O, di ba? Yan yung uh, sinasabi ko nga sa'yo. Pero ito na lang ang tatanungin ko sa'yo. Hanggang kailan mo kaya pang maghintay?
Di ko alam.
Hmm?
Yun nga yung na pina-realize mo sa'kin na ganyan baka 'yan unti-unti ko nang ididistansya, 'di na ako magiging av- laging available sa kanya, i lilibangin ko na lang yung sarili ko.
Hmm. Hmm. Oo naman. Tsaka hindi ka talaga makakita ng iba kapag ka naka-lock in ka dun sa ano no, dun sa pagtingin lang doon sa jowa mo.
Hmm.
Alam mo, masarap ma-in love eh. Uh, pero uh, masarap din yung manatili sa isang pagmamahal na totoo. Pero alam mo naman na sa una pa lang, lokohan lang yan. Ha? Meron siyang uh, meron siyang nakukuha sa iyo na hindi niya nakukuha sa asawa niya for whatever reason. Uh, feeling mo rin naman ay totoo siya. Pero ang mas maganda niyan ay yung ngang ilagay mo yung sarili mo doon sa sitwasyon ng asawa niya. Kasi nga, dito oh, sabi mo nga, nag-uumasta ka ng parang legal wife niya.
Hmm.
Parang. Oo, eh, lahat ng pangangailangan niya na ibibigay mo.
Oh.
Of course, alam natin na ano lang yan, ano, it's just a fantasy. Na, yun yung masakit na katotohanan dito, Shane.
Ha? At wag sanang dumating doon sa punto na magkasabunutan pa kayo, kinakaladkad ka na sa kalsada, maging kahihiyan ka, pati pamilya mo magagalit sa'yo.
Hmm.
Ang daming mga consequences. Pati ah, mga kaibigan mo, mga dati niyong katrabaho, papaano ka susuportahan? Eh alam mo naman dito sa Pilipinas, 'di ba? May double standards tayo pagdating sa pangangabit. Kapag ka ang ah, babae na huling ah, naging kabit, eh talaga napakasamang babae niyan. Pero kapag ka ang lalaki ay merong kabit, aba, machong-macho yan. Poging-pogi yan. No, yun yung masakit eh. <laughs> Yan yung yan yung matindi na ano, 'di ba? Talagang bababa at bababa yung tingin sa iyo ng pati mga kapwa mo babae. Women's Month pa naman ngayon. 'Di ba? Alam ko maraming gigil na gigil. Ah, pwede ka bang ano? Ah, merong gustong kumausap sa iyo, ah, Shane. Pwede ba tayong tumanggap ng tawag kung ah, para sa opinion lang naman ng isa sa ating mga kapatid na caller natin ngayon? Okay lang sa'yo?
Okey lang, okey lang.
Okay lang naman. If only for you to realize ano kung gaano kabigat itong uh, kinocommit mong pangangabit.